Mga guys, for today's video, papasukin natin ang Enchanted Cave. Umpisa pa lang, ganda na. Nature, ang gaganda ng mga halaman, oh. Oh, magkakasama ang magkakatulad. Oh. Ayun yung gusto kong arrangement ng halaman. Ang magkakatulad ay magkakatulad. Kusina sa kuweba. Wow. Oh. Dito ito sa Enchanted Cave. Hi! Shout out mga kabunganga! Please follow me on my F B page, Kabunganga Official, and sa YouTube channel ay Kabunganga. Thank you! Ganda! Pwede mo mag-check-in dito. Kahit <laughs> hindi talaga. Coral Rocks, Limestone Fossil Clumps. Ayan, may ganyan sila, oh. Kasi ito lahat, coral yung makikita mo. Kaya pala nagtataka ako sa umpisa pa lang, puro coral na yung makikita mo. Tapos meron siyang parang ganun kubo sa taas. Ayan. Ayan, napapaligiran siya ng coral. Diba? May duyan doon. Pwede kang magduyan. Pag nagpapahinga na kayo, pagod na kayo kakalakad, kakapasyal, pwede magduyan. Oh. Meron silang ano, arrow to cave, comfort room, bathroom, and dressing room. Hi, kuya! Shout out! Ang dami talagang coral, oh. Ano to yung coral? Nilagay nyo lang dito? Ah, natural? Talaga. Ganda yung mga halaman. Ganda, oh. Diba? Ganda ng arrangement ng mga halaman. Ang magkakatulad ay nagkakasama. Hmm. Ganda. Ganda ng cave. To cave. May araw tayong susundan. Ito na ang to cave. May coral pa rin na malaki, oh. Lahat ng dadaanan natin. Saan kayo nagdaan? Ayun na yung mga kasama ko sa taas. Lahat ng dadaanan natin ay may coral. So, akit tayo! Akit pa tayo! Para marating natin ang Enchanted Cave. Uy, ang ganda ng kubo. Oh. Oh. Ganda. Ang galing. Shout out mga ate. Please subscribe to my YouTube channel, Kabunganga. And follow me on my F B page, Kabunganga Official. Sige, ayan. Kabunganga. Alright.
God! Ang lalakbayin natin, aakyatin natin guys, oh. Ah! <laughs> Puro coral pa rin ang ating mga nadadaanan. Ayun yung akitin pa natin, oh. Hmm. Laki ng mga coral. Natural daw yan, sabi ni Kuya yung nadaan natin kanina. Ayan. Makit na tayo. Huh! Akyat pa. Akyat pa more. Akyat pa more, mga kabunganga. So, akyat pa. So, another adventure na naman. Ang daming coral, oh. Napaligiran talaga sila ng coral. Natural daw yan. Kanina, tinanong ko, kung ito bang mga coral na to ay nilagay lang nila dito. Hindi daw. Natural daw talaga. Nandyan lang siya.
Ito ko na ginagawa yung mga bonsai, oh.
Oh.
Ang daming bonsai, oh.
Diba? So, nandito na tayo sa taas.
Shout out.
Oh.
Ganda, oh.
Diba? Asan yung cave?
Bibili ako dun, eh.
Ha?
Yan mo, ang daming bonsai.
Nandito na tayo sa taas, guys! Ang daming halaman, ang gaganda. Ah! Ah, ayan yung baba, mga kabunganga. Ayun, oh, may nakikita nyo, may umaakyat ng mga tao. Paakyat na sila rito. Hanggang sa makarating sila dito. Ayan, oh. Kita nyo, umakyat sila. Ayan, oh, paakyat sila, oh. Diba? Bukod dyan sa daan na yan, dito sa side na to, meron din daanan. Siguro pagbaba namin, dito kami bababa. Ayan, oh. Daanan pa rin yan, oh. Oh.
Oo, ganda ng daanan papuntang kuweba.
Oh. Ay! Yan yung daanan papuntang kuweba? Ay, daanan pala ito papuntang kuweba. Papunta dun sa cave.
Doon maliligo.
Kala ko exit na yan mamaya. So, ayan yon. Makikita nyo, puro coral pa rin. Tapos napapaligiran sila ng iba't ibang klase ng halaman. Oh, ayan na, nakapanik na sila. Nakapanik na sila lahat. Shout out mga kabunganga! Isa lang pumansin sa akin. <laughs> O, di ba? Lahat kayo sabay-sabay.
Shout out, ate.
<laughs> Shout out!
Ate, video mo sila nag-ano, nagla-life vest.
Ayun, oh. Siyempre, bago pumasok sa kuweba, kailangan, aray ko, may Gear. Oh, helmet. Magko-construction kami dun sa loob ng kuweba eh.
Ay, no, Minero.
<laughs> Magko-construction kami, may mga helmet. Hindi, kailangan talaga pagpapasok ng kuweba, may mga ganyan, may gear talaga. So, kailangan natin magsuot ng mga ganyan.
Ma'am, okay lang po. Okay lang po para lang po, mag-iiran lang.
Ako na cellphone mo.
Magsusuot na tayo ng, ito oh, helmet. Mag, eh, may construction site yata doon, kaya kailangan naka-helmet.
Hmm.
Joke! <laughs> Joke lang! Ito na.
Pasuot na lang po, ma'am.
Sige, ito na. Magsusuot na ng helmet. Di ba dapat may ilaw dito, kuya?
Wala po, ma'am.
Walang ilaw.
Pinina. Sa akin, dilaw kuya para
Ganon. Mali mo may ano,
Yes, ma'am.
pang
Mina.
Okay po yan, ma'am.
leader.
Ma'am, ito yung sa kanya, ma'am.
Yan, di ba? Ayun na, bababa na kami, papunta dun sa cave.
Kuya. Huwag mo na isara, Che.
Ay, hindi ako marunong.
Masyado ka naman pinakimot mo yung...
Ganito?
Ayan, ang mga kasama namin.
Hindi, kahit marunong ako lumangoy, suotin mo kuya yan.
Sa ano lang yan sa pagbaba, tapos pwede na lang ano, pagka nakalusong na sa tubig.
Pag, pag maliligo po, tatanggalin na po.
Yan. So, mag ganito na pala ngayon ang ano, costume.
Pagbaba lang yan. <laughs> Inaamoy.
Pag uh, magko-construction, kailangan may life vest. <laughs> Ay, joke lang. Okay. So, baba. Baba na. Ang sikip.
Oo, ito, ito, ito.
Pag yung okay na po, yung nakaka-prepare, okay na po, ma'am.
Baba tayo daw papunta sa kuweba. Kanina umakyat, di ba?
Ito, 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 blue sa'yo.
Ngayon naman, pababa. Ba't ganun? Ibig sabihin, nasa baba yung kuweba.
Oh, yung pacifier mo.
Hmm.
Ah, ayun pala. Ayun, doon. Kala ko doon.
Uy.
Doon pala. So, ayan. Bababa na tayo, mga kabunganga. Oh. Ayun pala. Ang Enchanted Cave. So, nakalagay, watch your step, use handrails all the time. So, kailangan natin mag-ingat. Ayan na, pababa na yung mga mason, mga karpentero. <laughs> Joke lang! Joke lang. Mga ano to eh, engineer, mga contractor. Ayan na, pababa na po sila, sir. Sir, welcome sa Enchanted Cave. Sir, welcome. Pansinin mo ako, sir. Sir! Yan.
Hey, shout out kabunganga.
<laughs> Mga engineer at contractor. <laughs>
Uy, kaya mo ba to?
Ah, uh, di ba? Ayan na nga, guys.
Wala bang ahas?
Bababa na naman tayo. Papunta dun sa kuweba.
Riz, hawak ka mabuti ha.
Ayan. Caution, low
Mauntog, mauntog kayo.
beam.
Ay, tumawa ka ha.
Ay, kailangan dahan-dahan lang daw.
Dito, dito.
Tsaka hindi na ako masyadong mag-iingay dito. Baka magkauntog-untog ako dito. Ayan na guys, oh. Ito na yung mga kasama ko.
Hi, kabunganga!
Hi! Hi! Diba?
Madulas? Riz, mauntog ka ha.
Katak, aray ko? Aray ko? Nakadalawa untog na ako.
Ay, Riz, yuko ha. Tabi po.
Diba? Ang lalim, oh.
Can you imagine, nagawa nila tong ganito, no?
Yung nag, ano din kami, sagada din kami. Bas, baba pa dito.
Talaga? So, ayan. Malapit na tayo sa pinakababa, guys.
Iwan na po sa gilid. Wala pong slipper sa
Mm. Mm. Oh, diba? Oh.
Ah, yung mga ibang grupo po, dito yung mga hard hat nila po ha, sa side po dito.
Ay! Ay, thank you, kuya. Diyan lalagay.
Yes, madam.
Doon pala magsiswimming.
Dito na.
Oh, ayan. Diyan daw ilalagay.
Mga hard hat niyo po dito.
Ang mga hard hat.
Slipper sa gilid.
Ayun, ang ganda. Oh, ito na pala yun. Ang pagsiswimmingan.
Ay, hindi ko pala dala yung
Ganda, guys. Ah, perfect!
Tali. May wala kang bag? Wala eh. Tali naman ito. Pero hindi ka maliligo kasi hindi.
Para Ay,
Ay, hindi ka. Shout out mga kabunganga!
Yung gamit niyo po ha.
Ang lalim pala dito sa gitna. Hindi ko maarog.
Ah, pwede tayo mag-swimming po ha, kasi may oras lang yan. Yung mga swimming po.
Pero may tali tayong hahawakan. May tali siya.
Malalim.
Malalim! Diyan ka lang, baby!
Yung mga swimming po ha.
Ano
Hard hat niyo po ha, yung mga hard hat.
Malalim.
Wait.
Halika, halika dali, halika kita. Halika, dali ka. Eh, halika na, dali. Eh,
Swimming!
Dito ka lang sa may paa. Dito ka lang, Sen, sa may paa. Ganyan lang.
Ito may tali.
Hindi ko na
Sige, tabi, tabi, tabi. Tali, halika. Ay, tatali ako.
Okay na.
Ito na rin, nakalutang ako. Yan, tali.